Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Ako po si Jeffrey at uh, welcome ulit sa ating uh, Katarungang Pambarangay Channel, kung saan dito atin pong tinatalakay ang mga mahalagang bagay tungkol sa katarungang pambarangay, tungkol sa lupon tagapamayapa at sa iba pang mahalagang issue sa barangay. Ang topic natin today ay isa sa mga pinag-uusapan, mainit na pinag-uusapan for the last few months. Ano ito? Ito yung term extension ng ating mga elected barangay officials. Ngayon, tingnan po natin sa isang positibong pananaw. Ano ang mga benepisyo ng extension ng termino ng mga barangay officials? Samahan niyo po ako hanggang sa matapos ang video ito. Unang benepisyo, ito yung estabilidad sa pamamahala. Kapag mas mahaba ang termino ng mga opisyal, nagkakaroon sila ng sapat na oras para maipatupad ang kanilang mga plano at programa nang walang pagkaabala mula sa mga halalan. Ano ang resulta? Tuloy-tuloy at epektibong serbisyo para sa komunidad. Halimbawa nito, ang mga long-term projects tulad ng road repair o livelihood programs. Mas mabilis itong natatapos kung hindi na kailangan na maghahanda pa para sa isang election. Pangalawa, ito naman yung pagsulong ng mga proyekto. Alam niyo ba, kapag nabibigyan ng mas mahabang panahon ang mga opisyal, mas magiging tuloy-tuloy ang mga nasimulan nilang proyekto. Wala nang putol-putol. Kaya mas mabilis na nakikita ang resulta ng kanilang trabaho. Pangatlo, yung pagtitipid sa gastos. Alam niyo bang bawat eleksyon ay nangangailangan ng malaking pondo ang ating national government? Sa mas mahabang termino, mabawasan ang gastos ng gobyerno sa madalas na eleksyon.
Ang matitipid na pera pwedeng ilaan sa mga serbisyong pangkomunidad tulad ng health programs o mga scholarships. Kaya po, ang tanong sa ating mga kabarangay, mas gusto nyo ba na madalas na eleksyon o mas maraming serbisyo para sa bayan? Kayo po mga taga-subaybay ko ay maaaring mag-comment down below dito po sa videong ito. At ang panghuli, mas mahusay na relasyon sa komunidad. Ang mas mahabang termino ay nagbibigay ng pagkakataon para mapalalim ang tiwala at ugnayan ng mga opisyal sa kanilang mga nasasakupan o sa kanilang mga kabarangay. Kapag maganda ang relasyon, mas epektibo ang serbisyo. Kaya naman, nagkakaroon ng mas maayos na kooperasyon sa mga proyekto at programa. Ito na mga kabarangay. Dahil ito po ay Katarungang Pambarangay Channel, hindi po natin palalampasin na talakayin din ano ang epekto ng term extension sa implementation ng Katarungang Pambarangay Law. Ano ang kaugnayan ng term extension sa Katarungang Pambarangay? Napakahalaga din ng term extension sa pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay. Ang mga lupon tagapamayapa ay nangangailangan ng sapat na oras para ayusin ang mga kaso at maitaguyod ang kapayapaan sa isang barangay. Sa mas mahabang termino ng mga lupon, nagiging tuloy-tuloy ang kanilang paglilingkod at mas epektibo nilang naipapatupad ang mga solusyon sa mga sigalot ng komunidad. At isa pa po dito mga kabarangay, aminin na natin na sa kada pagpapalit ng punong barangay, ang mga lupon po na magagaling, ha? Karamihan sa mga nauobserbahan ko ay napapalitan yung mga lupon na mahuhusay sa kanilang larangan dahil sa politika. Da- mga kabarangay, sa totoo lang po, ang hirap mag-train ng panibagong lupon member. Okay? Ngayon, kung magkakaroon po ng term extension para po dun sa mga magagaling na lupon, Ito po ay malaking pakinabang sa ating barangay. Kapag mayroong continuity sa kanilang pamumuno ng mga lupon, mas nagiging maayos ang mediation, conciliation, at arbitration process. Kaya nababawasan ang mga kaso na umaabot sa mga korte. Kaya ayan mga kabarangay, ang gusto ko lang pong talakayin dito ay yung positibong effect ng effects ng pagkakaroon ng term extension. Mga kabarangay, malinaw na marami po ang benepisyong maidudulot nito sa ating mga barangay officials. Mula sa pagpapatuloy ng mga proyekto hanggang sa pagpapalakas ng katarungang pambarangay. Ano po ba ang inyong opinion tungkol dito? Maaari niyo pong i-share sa comment section dito po sa baba ng video ito. At uh, para po dun sa mga bago pa lang sa channel na ito, maaari po kayong mag-subscribe, mag-like, at uh, pindutin nyo na rin yung notification bell para sa susunod po na ating uh, pagpapalabas ng video dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Kayo po ay maa-update. Ayan mga barangay, hanggang dito na lang po muna tayo ulit. Kaya ayan mga kabarangay, hanggang dito na lang tayo muli. At muli, ako po si Jeffrey. Maraming salamat po sa inyong panonood.